Magandang umaga sa inyo lahat. Ako si Master Balmes, ngayon sa aming programa, ang Sitwasyon Pangwika sa Edukasyon. Sunod ako sa social media at YouTube channel. Muna tayo pag-unawa sa mga konsepto, ang wika, ang susi sa pag-unawa ng konsepto at ideya sa iba't ibang asignatura. Kung ang wika ay hindi malinaw o hindi naiintindihan, maaari mahirapan ang mag-aral na mauna ang mga konsepto. Pangalawa, komunikasyon sa mga guro at kamag-aral. Ang wika ay ginagamit sa komunikasyon sa mga guro at kamag-aral. Kung ang wika ang hindi epektibo, maaari may mahirapan at mag-aral na makipag-usap sa mga guro, konsepto at ideya. Pagnulat sa kaniyan sa pagbabasa at pagsulat, ang wika ay mahalaga sa pagnulat na kasanayan sa pagbasa at pagsulat. Kung naiintindihan, maaari mahirapan ang mag-aral na magbasa at sumusulat na magteksto. Muna, nakatutulong sa pag-unawa ng mga konsepto. Ang wika nakakatulong sa akin na maunawaan ang mga konsepto at ideya sa bang literatura. Pangalawa, mahalaga pang mabuti komunikasyon. Ang wika para mabuti ng komunikasyon ko sa mga guro at sa mag-aral nakakatulong sa akin na makipag-usap tungkol sa mga konsepto at ideya. Dayon sa aming sitwasyon sa pangwika sa edukasyon, mag-aaral mabuti sa lahat, magkasama katulong sa aming kasama magbakal. So dito na namin sa mga mabuti na mag-aral sa eskwela, guro, pamahalaan ang madami pa sa may mga kasama sa inyong lahat, mag-aral mabuti at aming kasamang sa inyong lahat. We'll be, tayo kasama. Ngayon, aming guro magsusulat sa eskwela, sa mga board, at sa aming notebook, magcheckan. Ngayon dito, ang handa tayo, mag-isip tayo. Maghanda tayo sa aming Diyos. Saan tayo man kasama namin.
Mga tayo na yon magsawa. At ngayon naman sa tatlo na beses ang nakapalulad kasanayan sa pagbasa at pagsulat ang wika at nakapag-unlad nakasaya ko sa pagbabasa at pagsulat na mamahalagan sa pag-aral at pag-una na dawa konsepto at ideya. Salamat sa iyong lahat at salamat sa pagsuporta at sinugurding i-follow ako sa social media at YouTube channel at baka namin kayong lahat. Ako po si Barbara Albanis at maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.